Nagsimula na ngayong araw ang iba't ibang aktibidad ng pamahalaan na bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa June 12. At para mas mailapit ang programa at serbisyo ng pamahalaan sa ating mga kababayan, nasa Rizal Park ngayon ang booth ng mga ahensya ng pamahalaan. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Nasa Rizal Park ngayon sa Maynila ang mga booth mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa pangpamahalaang programa at serbisyo. Kabilang ito sa mga pre-program activity sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas sa Miyerkules. Napakaraming booths ang nandito ngayon sa Luneta Park. 39 na ahensya ng gobyerno nga ang lumahok sa pampamahalaang programa at serbisyo na bahagi ng mga aktibidad sa pagdiriwang ng ika-126 na Araw ng Kalayaan ng Pilipinas ngayong taon. Binuksan ito ngayong Lunes sa pangunguna ng MMDA, DTI, National Historical Commission of the Philippines at Civil Service Commission. Layo nitong ilapit sa publiko ang mga serbisyo ng pamahalaan at maging one-stop shop sa lahat. Si Nicodemus kagad nakuha ang renewal ng kanyang lisensya na nakakard pa sa booth ng Land Transportation Office o LTO na isa sa mga ahensyang kalahok.
Mabilis, siguro mga more than 30 minutes. Pag papel, di ba, lalo na driver, lagi nasa bulsa. So easily na dilapidated na ano to, nasisira. So mas maganda ID na, siyempre. Di ba? Social.
Kasama rin sa programa ang mga NGOs. Ito na ang ika-11 taon na naging bahagi ang pampamahalaang programa at serbisyo sa mga aktibidad ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan.
Layunin po ng programang ito na ilapit sa ating mamamayan ang mandato ng bawat ahensya upang malaman nila kung saang ahensya sila pupunta kapag nangangailangan ng serbisyo.
This activity serves as a platform for government agencies, instrumentalities, and participating private institutions to showcase their services, initiatives, and accomplishments to the public.
The NHCP believes in the tapang, talino, at tibay ng Pilipino. And thanks to our partner government agencies, we have it proudly displayed here.
Hanggang bukas, maaaring bisitahin ng publiko ang mga booth sa pampamahalaang programa at serbisyo. Samantala, halos 12,000 Pulis ang ipakakalat para panatilihin ang seguridad sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan.
Hindi lamang po dito yan sa Metro Manila, inaasahan din po natin maging sa mga probinsya at ibang mga rehiyon ay magkakaroon din po sila at magsasagawa ng pagdiriwang po ng Independence Day. At yung ating deployment po ay pwede po yan magkaroon ng adjustment.
May temang kalayaan, kinabukasan, kasaysayan ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ngayong taon kung saan marami pang aktibidad ang inilinya para dito. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.